Hindi mo alam, tol?
Hindi pa.
Hindi mo alam?
Oh.
Buksan mo. Para malaman mo. Ano, nahula mo dyan? May sinabi siyang pangalan ng prutas eh.
Kanina, pero kanina akala ko kamuti.
Hindi, tay, ikaw tay, alam mo tay? Ay, ikaw matanda ka na tay. Tsak, dapat alam mo yan. Ayan po yung itsura ng laman.
Ano nas te?
Ha?
Ano nas?
Anunas? Hindi, hindi anunas yan.
Ano?
Pamunas.
<laughs>
Pamunas.
<laughs>
Pero alam ko pangalan yan.
Ano, tol?
Gamot sa gutom.
Ah, gamot sa gutom. Hindi nyo alam kung ano yan?
Hindi pa. Kay, ah, kay Mito.
Ikaw, Kel, di mo alam? Kay Mito. Hindi kay Mito yan.
Hindi.
Hindi. Hindi mo alam, tol?
Hindi pa, hindi ko pa alam.
Tikman mo. Ano lasa?
Style, style yung balas-balasan na ba na ito?
Ah, tol. Tikman mo. Ah, ah. Ikaw, tol. Ah, tikman mo.
Parang tinapay na may asukal.
Matamis.
Mm, matamis.
Ayos ah.
Ano lasa?
Ah, ah, itatanim pala yung buto pwede rin.
Oh, pwede. Mabilis tumubo. Madaling patubuin yan.
Usap eh. Hmm.
Pero hindi lang natin.
Ano? Alam niya na?
Matamis pala no.
Hindi pa to, hindi pa namin alam pangalan to.
Hindi niyo talaga alam.
Hindi alam. Kasi wala sa bundok tanim dito eh.
Mm. Meron, meron sa bundok niyan. Meron sa bundok niyan. Ang problema, ala lang sa uh, kagubatan talaga. Sanay kasi kayo sa gubat. Iba kasi ang kabundukan, iba ka ang kagubatan.
Hmm.
Bakit nagkaiba? Kasi sa bundok. <laughs> Hmm?
Hindi ano. Kay Mito.
<laughs> Ano, Kel?
Paano? Kay Mito.
Dapat, Kel, alam mo yan. Ikaw pa naman kapitan sa sityo ngayon. <laughs> Hindi nila alam, no?
Hindi man niya, man niya.
Sa gubat po kami ngayon. At uh, dito kami matutulog. Uh, dito na, sa may tabi. Ito yung mga kasama natin.
Alwa ito.
Kasama reveal. One, two, three.
Spoiler ang kang kubay.
Ayun. O, kaway! Ay, yung isa hindi kumaway. Kape? Kakape ka? Kasama si Darlene. Sabi ni Darlene, di na raw siya uuwi. Dito na lang daw siya. Kasi hindi mahirapan daw umuwi. <laughs> Ano, kaya mo pa ba umuwi?
Hindi na po.
Ha? Paano gagawin? Papabuhat ka namin kay tatay?
Kasi may tali.
<laughs> Uh, yung nakaduyan ka. Yung may sapin sa ilalim, tapos may tali, tapos bubuhatin ng dalawang tao. Parang yung panahon ng, ng prinsesa nung araw.
Ay, parang ano, parang sa... Oo.
Oo, oh, ganon.
Tapos may bulo po.
Tapos,
Oo.
May
pakaway-kaway pa.
Oo.
bulo ka sa kabilaan.
Oo, nasa gitna siya.
Oo.
Parang buhat siya, para siyang prinsesa. At ang mga bubuhat, ayan. Si Fernan, si Utol. Saka ito. Ay, si Michael. Ay, hindi. Ikaw. <laughs> Dalawa kayo bubuhat kay Darlene. <laughs>
Tapos, para hindi gaano mapagod yung nagbubuhat, siyempre, uh, kakay-kaway.
Ka mm. Kakaway-kaway. Kakaway-kaway ka.
Hmm.
Parang prinsesa.
Para prinsesa.
Medyo malayo po kasi to. Uh, dalawang oras mahigit nilakad. Ang problema po kasi dito, yung pag-uwi eh. Kasi puro paahon lang to, eh, no?
Oh.
Walang palusong, puro paahon.
Paano?
Yun ang problema. Kaya sana kayanin ni Dalem bukas. Bukas pa naman siya uwi kasi hanggang bukas kami dito.